So we're here na mga ka-Twinkle sa aming room. Nandiyan na si Joseph tsaka si Vince. Let's go inside! Kapalit tayo ng Okada.
Wow!
Wow! Sabi ni Silvio, wow! Happy na naman ang bulilit namin. Sepi! Hi! So guys, mamaya meron tayong dinner sa Manila Pen dahil makakasama namin yung family ni Non at ibang mga kaibigan ko dahil may gift sa akin si Non dahil meron siyang membership sa Manila Pen. Thank you, babe. Sana all may membership card. <laughs> See you later, guys. Nagulat kami, guys. Lumindol dito ngayon. Ayan si Silvio. Sabi ko, Silvio, magpe-pray ka ha. Kasi naramdaman ko agad. Sabi ko, parang nahihilo ako. Tapos nakita ko yung pintuan gumagalaw mag-isa. Takot ako. Diyos ko, sana naman huwag lumindol. Ayan, kasama ko pa si Kuya Egay, oh. Takot ako. Naramdaman niyo, te? Ramdaman ko agad, eh. Kasi, kaya ako huminto Kuya Egay, di ba? Nag-usap kami ni Kuya Egay, nakakamustahan kami dalawa. Tapos, nakaano ako, sabi ko, parang gumaganon yung upuan. Tapos nung nakita ko yung chandelier nung sa may CR, gumagalaw din lahat. Tapos, stop na, stop na. Pray muna, pray. Pray ka ha, pray. On our way to dinner, mga katwinkle. Ayan si Sylvia medyo inaantok na. Sylvia, mamaya na mag-sleep ha. Hi, babe. Pupunta na kami ng Manila Pen. Nandun na sila Sisi May. Hi, everybody! We're here na sa Manila Pen. Kararating lang namin. Medyo na-traffic kami, guys, dahil nga medyo nag-uulan. At syempre, dinner time na rin ngayon. So, dito tayo ngayon kakain sa Spices. So, diyan kami nagpa-reserve kasama yung ibang friends ko, mga kaibigan namin ni Non Rev, syempre yung family ni Non. Then tomorrow naman, sa mismong birthday ko, ang celebration kasama yung ibang mga malalapit din sa amin. So, let's do this. Gutom na ako. Siyempre ako sa gitna. Ako dapat sa gitna ko yung birthday. Unahin niyo pa ako, ah. <laughs> Akala ko exchange gift ah. Thank you pa. Salamat po. Sweet naman nun. Dapat may number. Parapol to ah. <laughs> 21 oh. May card ko. Sweet naman. May mga bibigay pa po ng mga regalo. Tumatanggap pa ako, guys. Padala nyo lang yan. Ito po address namin. <laughs>
Anong message mo kay Madam?
Hi, Mom. Happy birthday. I love you. Woo! More blessings to come.
Hi, happy birthday, Angeline. Sana maraming maraming pang birthday.
Nag-blower pa yung dalawa ka. Nag-aagawan pa sila sa blower. Ang hina daw ng blower sa Okada.
Ang chika mo naman sa bangs mo.
Ha? Ito. Hindi ko nga naayos eh. <laughs> Siyo makita. Shakira yan.
Yung bangs mo, pakita mo din.
Wala ko bangs.
Ha?
Happy birthday, Mama.
Mama!
Happy birthday, Mama.
Mama! Mama!
Let's eat mga ka-twinkle. Unahin ko muna syempre ang bulilit namin. Baka makatulog. Blow mo yung candle ni Mama mamaya ah. Sabi ha. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Mama. Ay, ay, ano yun? Kain na guys, mga ka-twinkle. Thai food for tonight. Kabog. Sana all.
Hi! May surprise kami ni Silvio kay Angge. Simple lang naman para ma-enjoy niya. Sana magustuhan niya. Love you, babe! Sabi mo, hi, Mama! Happy birthday, Mama! See you later!
Silvio! Silvio!
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Tagalog ko. Blow, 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 blow. Blow. 1, 2, 3, blow. Isa pa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Blow, blow, blow. Sabi blow. Paano blow mo? Blow yung dali. Blow, blow, blow. Yay! Nagulat ako ah. <laughs> Happy birthday! Happy birthday, Mama!
Blow, blow.
Oh?
Oops!
Oh? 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 Ito mga asar, oh. Oh? Oh? <laughs> Ay! Ay, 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 ay.
To you. Happy birthday to you.
Parang masarap yung cake, oh.
Na ng plates na lang, pati fork.
Hello! Oh my God! Dito pa pala kayo mga ka-Twinkle. Alam nyo guys, ang mahal. <laughs> Ito seryoso to. Sasabihin ko naman sa inyo, mahal. Pero, ang laking tulong nung card ni Nodeb. So, medyo kayang-kaya naman yung binayaran natin. So, let's do this. Ay, grabe naman yun!
Birthday, babe!
Uy! <laughs>
Birthday, flower!
Ano video kay? Happy birthday! Oh my God! Thank you!
Ano yung flower?
Thank you, babe. Sa'yo galing to, babe. Grabe ka naman. Saya naman, babe. Nagulat ako. <laughs> Uy, nagulat ako.
Kalat yung
Kiss mo na si babe. Kiss, kiss.
Until the sky has fallen, I'll be around. I'll be there.
Na-touch naman ako.
Oh, blow, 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 blow.
Saya. Saya, no?
Paano ako ng ano?
May music pa. Happy birthday. <laughs>
Ay,
Kayo ah, Kuya Francis, may mga ganyan-ganyan kayo ah. Oh my God.
Yan.
<laughs> Ang
Picture ba kami?
hindi, blow lang, blow muna.
saya!
Under the clouds, got used to the hiding. Now you're feeding the doubt. Let me show you the silver lining, how to tame 'em and then to ride 'em. 'Cause you weren't meant to be caught counting days. That's not your place. Shout at the night, rage at the lies. Don't let the fear control what's deep within. Oh, oh, oh. Until the sky has fallen, I'll be around.
Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hi! Yeah!
So guys, nakabalik na kami ng Okada dahil dito kami naka-check-in after namin mag-dinner. So yan, kailangan maglinis ng bulilit. Ang saya, ilang oras na lang mga ka-Twinkle. 1 hour na lang birthday ko na. Oh my God. I'm so happy. Thank you, babe!
Welcome. Love you.
Love you, babe. Thank you.
Love you.
Thank you! <laughs> Yay! Thank you! Thank you, everybody! Thank you! <laughs> Happy birthday, Mama! Happy birthday, Mama! Sing, sing, sing para kay Mama. Happy birthday, Mama! Ang dami nating dinner para sa birthday ko. Thank you very much, everybody. So may dinner na naman tayo ngayon, guys. Nandito kami ngayon sa Good Luck Hot Pot dito sa Pasay. First time namin dito, kaya gusto kong i-share sa inyo mga ka-Twinkle. Saan na ba tayo? Dito pala. Hi! Tignan nyo naman mga ka-Twinkle. Ang ganda-ganda dito, oh. Thank you, Kuya. Hi, Mama Cha! Thank you, AC! Thank you, Mama Charlie! Salamat po. Thank you, Be. Ganda mga ka-Twinkle, oh. Ta. Ni hao, ma. Sa lahat ng vlog ko, iba-iba yung lingwahe mo. <laughs> Iba-iba yung lingwahe. Ito mga ka-Twinkle, meron tayo ditong Chinese herbal tea. Since inuubo ako, nag-order ako nito. Ayan yung mga ano niya, oh, ingredients niya. Hindi ko alam kung ano, pero mukhang masarap. Tsaka napakabango. Love it! Grabe naman talaga, Mama Charlie. Grabe naman yung dinner natin ngayon. Pangmalakasan. Gustong gusto rin ni Kuya yun, oh. Basta may soup tsaka beef. Ay, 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 ay.